Nagbabalik po ang M B C T V Network News. Pansamantala po muna tayong nawala sa ere kanina dahil po sa lindol na ating naranasan dito po sa loob ng ating studio at malamang po sa Pasay City at mga karatig po na lungsod. At ang mga detalye pa ihahatid namin sa inyo as soon as makuha po natin ang mga detalyeng yan. Samantala, dinampot naman ng mga otoridad ang isang mamamahayag at dalawa nitong kasabwat sa kasong iligal na pagbebenta ng mga high caliber na armas. Hinala naman ng kapulisan, posibleng may iba pang mas malaking tao sa likod ng kanilang grupo. Ang buong detalye ihahatid live ni Giselle Ricafort. Giselle.
Miss Kay, arestado ng Southern Police District ang tatlong katao kabilang ang isang kawani ng media dahil sa pagbebenta ng mga iligal na armas. Dinampot o dahil sa iligal na pagbebenta ng mga baril. Dinampot ng mga operatiba ang mga sospek sa isang buy-bust operation sa Kalayaan Street, Barangay Guadalupe Nuevo, Makati City, nine P M kahapon. Sa press conference sa headquarters ng S P D sa Fort Bonifacio sa Taguig City, sinabi ni N C R P Director Police Major General Anthony Aberin na isang buwang minanmana ng grupo ng mamamahayag. Kabilang sa na-recover sa operasyon ng sopistikado o high-powered na armas kagaya ng tatlong baby Armalite at isang Glock pistol, mga magazine at bala, mga I D, lisensya para sa pagmamayari at pagbibitbit ng baril at dalawang sasakyan. Sinabi ni Aberin na may supplier ang grupo mula sa Cavite at ginagawa yung operasyon dito sa Metro Manila maging sa Region four A, pero posibleng umaabot din daw yan sa iba pang lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao. Hindi rin nila inaalis yung posibilidad na may mga tao pang nagpapatakbo sa grupo kaya malakas yung loob na mag-operate. Pakinggan natin si Director Aberin.
Lumalabas na assessment natin is, uh, of course, is uh, parang talagang ano, parang uh, talagang may contact silang uh, manufacturer or what, uh, kasi kung titig importer or we cannot uh, discount the possibilities na ganun nga. Kasi bago po siya, walang gasgas. So meaning, galing sa isang ano talaga, isang uh, oh, pagawaan or
Sa kaparehong press con, sinabi ni S P D Director Police Brigadier General Joseph Arguelles na posibleng mga high profile din yung mga kliyente ng grupo, kasabay naman ang pagsiguro na walang mangyayaring cover-up. Ito rin daw na tiyuhin pala ng isa sa mga suspect yung natalong kandidato sa pagkakonsehal naman sa Makati sa nagdaang twenty twenty-five midterm election. Pakinggan natin ng S P D Director.
Walang, walang nagmamanufacture ng baril sa Cavite. But there, there will be a possibility ng mga importer kasi merong mga coastal areas din yung uh, they cannot run a group like this na sila-sila lang. So, merong ano, malamang na may nagpapatakbo sa kanila.
Iniimbestigahan na kung lisensyado ba yung lahat ng armas at kung nagamit ang mga ito sa krimen. Mula dito sa labas ng Pasay City Hall na nagsisibalikan na yung uh, mga kawani ng uh, L G U ano, sa loob ng uh, uh, establishmento matapos umuga yung may kalakasang pagyanig. Giselle Ricafort para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Giselle Ricafort.